Ay ina naman, yan ano ang putik dini sa daanan papunta sa bahay. Ay naku, inarado na. Ang pilapil ay nilagyan na ng Diyos ko, nilagyan na ng lupa. Ay napakaputik. Eh, paano nakakatamad ng umuwi dyan sa bahay at wala naman lang kitang daanan. Ay pati motor ko hindi na maiipasok doon sa may bahay mismo at wala na. Ang hirap baya naman kapag wala man lang kitang sariling agadaanan, wala na kitang karapatang dumaan sa hindi natin pag-aari o sa ating lupa. Inarado na. Nung problema, hindi maarado at nagapakainit at totoo. Ay ngayon naman ay inong inarado, ay pati pilapil ay nilagyan ng totoo ng inagaong putik. Ayun na eh, bahala na kayo. Makamahirap pa namang dumaan dyan sa ganyang putikan at kita'y mapadaplas at kita'y mapasungingi. Ay naku, Diyos ko, kita'y puno ng putik ang katawan. Ay naku, papaano na kita nito? Nakakaawa naman kita nito. Diyos ko po, parang awa nyo na. Sino kaya may mabuting pusong mag-donate ng hanging bridge dini sa may amin, dini sa Pag-asa? At talaga naman kami walang madadaanan na at ari ay naarado na. Ay papaano na kita? O nasaan ang ating right of way na inasabi? Ay wala man lamang. O tingnan po ninyo, nakakaawa naman yung mga nadaan dini talaga naman, lalo yung mga estudyante kapag nagapasukan na, walang adaan at yung putik na. Baka siguro kaya tinambakan ay apagandahin yung daan. Sana naman po ay totoo yan at sana ay maging maganda ang daan natin kahit yan ay may mga tanim na at pwedeng dumaan ng tao at sasakyan.